Tatanggalin na raw ang 4-point shot. Ito ay dahil bumaba pala ang shooting rate ng mga PBA teams dahil sa mas lumalawak na pace pero hindi naman masyadong nagagamit at mukhang mga PBA coaches hindi rin nagustuhan ang bagay na yan dahil hindi naman daw nakakatulong ng malaki sa ating liga at sa kanilang system. Bagamat may advantage ito pero mas marami pa rin ang ayaw itong gamitin. Para sa inyo mga quiz, dapat bang ipagpatuloy pa rin ang 4-point shot or tamang hakbang na tanggalin na lang to at bumalik sa typical na 3-point shot? Tara! Nung huling taon, diniklara ng PBA na maglagay ng 4-point shot bilang isa din sa mga pasabog daw nila para sa darating na season 50. So far, medyo naging maayos naman konti pero hindi nga lang masyadong nagagamit ng lubos at mismo si Alfrancis Chua na isa sa mga governor na nagpupumilit ng 4-point shot, yung team niya hindi masyadong gumagamit nito. Base sa datos ng PBA, isa ang Ginebra sa mga hindi tumitira ng 4-point shot at nasa huli ang standings pala sila at nasa 18% lamang ang mga pagkakataon na naipapasok nila to. Ayon kay Coach Tim, medyo hindi naman nila kailangan lawakan ang kanilang pace dahil ang triangle nabubuo na hindi kailangan ng sobrang lawak na battleground. Kaya kapansin-pansin na halos si Justin Brownlee lang ang tumitira nito pero hindi rin madalas. Ibig sabihin din, nagagamit lang nila to kapag nandyan si Justin Brownlee. Inaamin naman ni Coach Tim na hindi daw siya fan nito. Base din sa datos, ang Rain or Shine ang isa sa mga teams na hindi rin masyadong nagpupursue ng 4-point shot at parehong nasa 18% lamang ang naipapasok ng mga shooters nila. Ayon kay Coach Yeng, hindi raw importante ang dala ng 4-point shot. However, maaring pampa-attract lang to sa mga guest teams na gustong sumubok ng 4-point shot. Pero kadalasan talaga sa mga PBA coaches, hindi sang-ayon sa 4-point shot. In fact, pati rin yung ibang mga import na pumapasok sa PBA, interesado pero hindi masyadong fan sa 4-point shot. Nung pumasok ang Hong Kong Eastern sa PBA, sila ang may highest percentage sa paggamit ng 4-point shot, garnering 36% at marami din silang naipasok kumpara sa mga local PBA teams. Pumangalawa naman ang Magnolia na may 32% dahil sa mga players nila si Zavier Lucero, Paul Lee, Jerrick Ahanmisi at nung nasa kanila pa to. Pangatlo naman ang Blackwater, pang-apat ang Phoenix, panglima ang Meralco, pang-anim ang Terrafirma, pang-pito lamang ang San Miguel. Lumalabas na yung inaasahan na team na makakagamit nito ng mas madalas ay hindi iyon ang lumabas. Klarong-klaro rin sa data na to na mas malakas pa rin talaga sa shooting ang mga guest teams kumpara sa atin sa PBA. Naku naman, nakikita rin ng mga nasa sangay ng study group ng PBA na bumaba ang percentage ng PBA pagdating sa 3-point line. Yung iba dahil sa pagnanais na maka 4-point shot kaysa 3, eh hindi naman pumapasok, nagbabakasakali na makapasok kasi nga 4-point shot na yan eh. Dahil nga sa mga data na to, pag-aaralan ulit ng PBA ang mga bagay na yan kung ipagpapatuloy pa ba nila or dapat ibalik na lang sa normal pace at normal 3-point shot. Una sa lahat, bakit nga ba ginawa ng PBA ito at para saan? Bale, ang pinaka-purpose daw ng PBA governors para lumawak nga raw ang pace at mas mahirap ang depensahan both ends of the floor at mas dadami din daw ang opportunity ng ilang teams para umiscore sa maraming anggulo. Pangalawa, Ginawa nila to upang maging isa sa mga pasabog sa PBA Season 50. At ipamamalita raw ni Kume ang kagandahan na nangyari sa PBA 4 point shot sa mismong araw bilang kanilang malaking progress daw. Pangatlo, yung umano maging attractive ang PBA sa mga dayuhan. At magkaka-interes silang subukan to at dahil sa 4 point shot, mas marami pa raw ang papasok na guest team sa Invitational Cup kada taon. More guest teams, more views, more earnings. Kumbaga praktikal ng PBA ngayon. Pero kung kukuhanan mo ng opinion or base, ang mga analyst at iba pang tacticians, hindi sila pabor sa pagbabagong yan. Bukod sa hindi naman masyadong nagagamit, hindi rin naging maganda ang dulot nito sa PBA. Kung gusto nilang maging attractive sa mga dayuhan, hindi naman 4 point shot ang solusyon kundi ang balancing ng liga sa bawat PBA teams. Tsaka nagsisiatrasan naman ng mga dayuhan sa atin. Paano nila nasabing naging attractive tayo? Tama ang sinabi ni Snow Badua. Bakit di natin simulan sa pagbabalanse ng distribusyon ng players, higher rate salary para wag silang umalis at higit sa lahat maging patas sa trades at maglagay ng maraming patakaran tungkol dito para talaga walang lumabag. At sana pagbawalan din ng extra gaya nung nangyari sa latest trades ng tatlong teams. Mga quiz, ano-ano ang dapat gawin ng PBA para maging attractive sila?